Hello mga palangga. Ayan, may plato ako, di ba? <laughs> Papakita ko sa inyo mga palangga. Ako ay magmumukbang ng dried fruits. Ayan. Ito mga palangga ay papakita ko sa inyo. Daran! Ayan mga palangga, buksan ko muna mga palangga ha. Ayan. Si kakabili ko lang ito mga palangga. Try natin ha. Kailagay ko dito kung ano mga laman niya. Ayun. Wala, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami mga palangga. Wow! Diba? Ayan. Yan, ang daming laman. Wow! Diba? Yan. Iba't ibang ano mga palangga. Ayan, iba't ibang fruits. Pagulay. Ayan. Ang sarap naman ito mga palangga. Ayan. Oh, ayan. Diba? At ayan mga palangga ang kanyang laman. Yan. Mayroon siyang okra. Yan. Mayroon siyang cucumber. Yan, diba? Tsaka mayroong saging. Yan mga palangga. Tsaka ito ay ubi. Ayan, ubi. Ito hindi ko siya kilala kung ano to eh. <laughs> Yan. May carrots. Ayan. Ano pa ba yung iba dito? Tingnan natin mga palangga kung ano pa yung iba. Ayan. Ito pala may dragon fruit. Ayan. Diba? Ayan. Try natin itong kainin ang ito muna yung kainin natin. Sarap. Malutong na malutong. Sarap. I-mix natin ang gusto nyo ba okra? Yan. Oh, paborito ko tong okra, mga palangga. Ito pala mga palangga ay maraming mga nakakatulong to sa katawan mga palangga. Sa diabetes, ayan. Pababa ng kolesterol. Ayan mga palangga, kasi hindi siya matamis. Ang lasa niya ay tamang-tama lang mga palangga. Ayan. Try natin tong cucumber. Ayan.
Sarap. Mix natin ang okra. Ang sarap nga. Nakikita ko lang siya sa mga TikTok. Ito pala siya. Sarap. Sa mga online, yan. Nakikita ko siya ngayon. Kinakain ko na. Ayan. Try natin mga palangga ang okra. Crispy na crispy. Ang sarap niya, mga palangga. Bumili na rin kayo nito mga palangga. Napakasarap niya. Diba? Sarap. Okra na okra talaga siya <laughs> mga palangga kasi madulas siya pag kinain mo. Madulas. Medyo matigas to. Gilid ko muna. Next ko ang saging. Okay, try ko nga ito kung masarap to siya. Hindi ko siya as in kilala mga palangga ito. Pero mukhang masarap siya. Try natin, ah. Masarap siya. Ano? Ito na mga palangga yung carrots.
Sarap. Diba? Ang daming mga ganito mga palangga, mga gulay. Yan. Meron pala siyang langka. Bango siya, mabango. Langka na langka talaga siya, ang bango niya. Kaya tikman natin. Ito naman siyang mahaba. Potato fries. Crispy na crispy talaga siya. Napakasarap. Hindi kayo magsisisi nito mga palangga pag kayo'y bumili. Napakasarap niya talaga. Dati nakikita ko lang din to sa mga online na ganito siya, ganito kinakain na. So ngayon kinakain ko na. Ayan, napakasarap talaga siya mga palangga. Sa totoo lang, ayan. Ay, yung saging, hindi ko pa natikman, no? Lahat sila ay crispy. Ah, itong ube. Ito natin. Sarap din. Napakasarap nito.
Sarap kumain, mga palangga. Ayan. Napakasarap niya. Ayan, mga palangga. Bumili din kayo nito. Napakasarap. Healthy sa katawan to, mga palangga. Ayan. Ito pala, mga palangga, ay nagbabawas ng timbang. Ayan. Tsaka sa mga diabetes, ito masarap kainin. Napakasarap. Yan, mga palangga. Pinakita ko na sa inyo at try ko na nakain. Ayan. Pag nakakita kayong ganito, bili na rin kayo, mga palangga. Ayan, dried fruits. Thank you so much. Paki-follow na lang, mga palangga, ang aking page na ito. Ayan, thank you so much. God bless.